Ready na yun. So, tikman ko na yung aking niluto. Parang luto na. Parang wala nang sabaw. Ayan. Wala nang uh, tubig guys. Patayin ko na. Subukan natin yung isa guys. Subukan natin dito kasi dito ko sa ililipat mamaya. Mag-try uh, ako ng isa guys. Kung luto na. Gumagawa ako nito kanina habang nagla-live. Ayan. Habang nagla-live ako kanina. Salamat sa aking mga sisilab sa sa live. Sinamahan ako mag-live hanggang matapos ang aking, ayan guys, buksan ko lang siya para mag ano yung uh, ano yung uh, para magbahaw siya. Kasi ililipat ko siya sa palanggana. Hindi ko alam kung ilang pieces ito guys kasi ano ito, isang kilo. Isang kaserola na ano. Nilalaga ko lang siya sa mahigit uh, mga forty-five minutes guys, uh, one hour. Ayan guys, ang aking suman. Ayan, ay kukunan ko ng video. Ito ay tawag uh, suman sa Tagalog, suman na malagkit sa dahon. <laughs> Sa Ilonggo naman ay ibos. Ayan guys, luto na siya. Ayan. Ayan. Ilagay ko na siya dito. Ayan, luto na siya guys. Luto na siya pag ganyan na yung texture niya. I-try natin. Ano? O, ayan oh. <laughs> Humihingi na naman yan sila ng pagkain. Hindi ko na yan sila pakainin kasi gabi. Ayan guys, ang aking uh, ayan, luto na. Ayan. Perfect! Ang aking uh, ibos. Ayan. Suman sa dahon. Mmm. Mm, sarap. Gumawa ako nito guys para sa umaga. Para sa coffee. Mmm, sarap. Mm. Yung malagkit ay uh, sixty-five per kilo sa Manila guys. Mayroon tig seventy. Ito yung malagkit ko ay sa sixty-five per kilo sa palengke. Mmm. Sarap.